Ito ang update ngayon tungkol kila Paulo Avelino at Kim Chiu. Ayon sa mga netizens, nakakita sila na nag-beach nitong nakaraang araw at magkasama ng ilang araw pagkatapos ang birthday ni Kim Chiu. Welcome to Crom Cee's Story. Makikita sa larawan na si Paulo Avelino ay nagmotor para lang sunduin si Kim Chiu sa kanilang bahay para nga sila ay mag-beach. Makikita sa post sa Instagram ni Kim Chiu, nag-post tungkol sa kanilang beach. At hindi niya nga isinama dito si Paulo Avelino sa post niya. Ang gusto ng dalawa ay sekreto muna at ayaw ni Kim Chiu na masaktan ulit kaya siya ngayon ay nagsisigurado na para sa kanyang mapapangasawa. Masaya ang fans at kinilig sa kanilang nabalitaan, kaya naman suportahan natin sila lalo sa kanilang pag-iibigan. Pati nga si Vice Ganda ay hindi napigilang biruin si Kim Chiu Showtime dahil sa ngiti at blooming ngayon ni Kim Chiu. Kaya naman lalong kinilig ang mga fans. Ito nga ang mga naging komento nila. God bless Kim Chiu. Talagang nakaka-inlove silang dalawa. Isa rin ako sa mga umiidol sa kanilang dalawa. Iba ang chemistry nila. And I pray na totoo ang nararamdaman nila. And I pray road to be husband and wife na sila. Love, love. Naku, Kim Pao, naniniwala na ako na kayo na talaga. Sa bagay, pinoprotektahan lang naman ni Paulo si Kim. Hirap na baka dumugin at masaktan. May magtatanggol na, di ba, Pao? Kahit paulit-ulit ang mga content tungkol sa Kim Pao, ay inaabot pa din ako ng 10 oras sa kakaulit-ulit ng content. Lalo lang akong kinikilig. Ako nga ay 50 years old na, di ko akalain na bigla akong nakaramdam ng kilig. Sana magka-movie sila. Kaya naman, support natin sila. Comment kayo sa reaction nyo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.